Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Napanatili ng Bagyong Goring ang lakas nito habang tinatahak ang karagatan sa bahagi ng Babuyan Islands. Sa huling pagtaya ng Pag-asa, namataan ang bagyo na kumikilos sa silangang bahagi ng Aparri, Cagayan, taglay ang lakas ng hangin na nasa one hundred fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong nasa one hundred ninety kilometers per hour sa bilis na ten kilometers per hour. Nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa hilagang silangan ng Babuyan Islands at Signal number two naman ang umiiral sa Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Islands at hilagang silangan ng mainland Cagayan. Signal number one naman ang nakataas sa northern at eastern portion ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela, northern portion ng Apayao at maging sa Ilocos Norte. Patuloy na palalakasin ng Bagyong Goring ang habagat na siyang magpapaulan sa western portions ng Central at Southern Luzon, gayon din sa Visayas. Base sa forecast track ng Pag-asa, ang bagyo ay patuloy na makakaapekto sa extreme northern Luzon at malaki ang posibilidad na maglandfall ito sa Batanes Province bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility o P A R Martes ng gabi at araw ng Miyerkules. Samantala, nanatili naman sa labas ng P A R ang isa pang bagyo na may international name na Haikui, bagamat wala pang direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa at posibleng pumasok ng P A R sa Miyerkules ng gabi at papangalan ng Hana. Pinawi ng PHIVOLCS ang pangamba ng tsunami kasunod ng magnitude six point nine na lindol na tumama sa Bali, Indonesia, Martes ng umaga. Naitala ang pagyanig three fifty-six ng madaling araw at sentro nito ay nasa Bali Sea Region o sa hilagang bahagi ng Mataram, Indonesia na may lalim na fifty-five kilometers. Samantala, nagkaroon din ng pagyanig sa timog silangan ng Balut Island sa Sarangani, Davao Occidental. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang magnitude five point five na lindol bandang one fifty-nine ng madaling araw na may lalim na fifteen kilometers at tectonic ang origin. Naglabas na rin ng show cause order ang Land Transportation Office o L T O laban sa driver na sangkot sa road rage incident sa Quezon City. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza the third, nais nilang patawan ng parusa ang driver ng sasakyan na kinilalang si Willie Gonzales na isang dating pulis. Tiniyak pa ni Mendoza na iniimbestigahan na nila ang pangyayari makaraang kumalat sa social media ang video ng insidente. Sa naturang video, makikitang naglabas at nagkasa ng baril si Gonzales matapos masagi ng isang biker ang kanyang kotse. Una na ring binawi ng Philippine National Police o P N P ang license to own and possess firearm at firearms licenses ni Gonzales makaraang sumuko sa otoridad. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.